Hello, hello, hello guys, it's me again. Ayan. Yan na nga yung layout guys ng hagdan. Ayan. Napapansin nyo guys, malapit nang matapos yung ating tiles.
Ito pre, sira yan pre.
Ayan, si Rojo na lang yan sa Monday guys. Ayan si Bay, sapit na hapit mag-tiles.
Bye.
Ay, yung ating tile sitter, yan, shout out kay Jerry Boy, kay Bay, at saka kay Toto. Yan ang ating mga tile sitter. So si Rojo na lang yan, hagdan. Ito guys, napapansin nyo yan, may zero na yung iba. At saka sa area na yan, tapos na ang ating tiles.
Pre, tanggalin mo nga yung Bert, oh.
Ayan, nakikita nyo. Yun na lang ang landing ng ating garahe ang natitira.
Basag.
Yan ang ano na yan. Nakapansin nyo, nakakabit na yung ating mga gate. Dalawang gate yan guys. Kasi corner to, pwedeng pumasok sa sasakyan dyan isa, pwede rin dito sa kabila. Yan na lang yung ating itatile sa Monday. Dire-diretso na yan, landing papuntang kalsada. So ayan. Yan natitira pa sa electrical yan. Saka yung ating manhole, itatiles din yan. So, para hindi siya pangit tingnan. So ayan na, buong buo na yung ating tiles dito sa garahe. Ayan yung napapansin nyo, yan. Tapos-tapos na ang ating tiles design sa wall. Ayan, black. Ayan, punta tayo sa labas. Ayan ang service gate guys. Okay na okay na yan. At meron tayong design dito. Ayan, may skim coat na yan guys. Meron lang tayong design ilalagay dyan, yung groove. Ayan. Namasilya na yan, pati canopy. At saka, ayan na nga. Ayan si Kayo Junjun. Inuumpisa na nga sinsil yung groove. Sample lang sa may-ari kung magustuhan. Groove yan guys. So, abangan na lang nyo ang update niyan pag natapos. Ito naman yung ating tiles design. Dito sa bandang kanan. Ay, tiktik niya kasi medyo mahirap yung tiktik niya ng groove guys. Ayan, tapos na yung ating tiles design, yung simple na yan. Ayan. Bali, first coat pa lang may skim coat yan. Ayan, landing na lang, kulang yan. Landing tiles, yung rampahan ng sasakyan.
Yan, kung napapansin nyo guys, yan yung walang masilya na skim coat is tiles design din yan. Yan, yung dalawa na yan. Poste para mag-match yung kabila. Ayan, tiles design din yan. Mga simpleng design lang guys. Ayan, tiles design yan. Ayan, landing na rin yan. Medyo mataas, no? So, yun nga. Hinabol lang natin yung finish dun sa taas. Dahil kung tutusin, ibababa pa sana yan. Kaya lang, wala na. Ayan. Ayan naman guys, napapansin nyo, wala pang masilya yan. Yan ang tiles design din yan. Yan ang tiles. At saka doon, sa minasilyahan natin guys. Ayan, ito yung isa. Ayan, yung service gate. Ayan, yung pinaka service gate talaga na pinaka main. Ayan, dito yung entrance talaga. Ito naman yung minasilyahan guys. Ito yung makinis, diba? Iyan naman is meron ding groove design. Maglalagay tayo ng groove. So nakadalawang patong lang yung skim coat natin dyan. So magli-layout by Monday. Li-layout na natin yung groove. Medyo mahirap din ang magawa ng groove. Ayan. Buo na. Yung taas na yun guys, yung bubong na yun, yan, hindi na kami ang gumawa yan. Ibang contractor din yan. Bali, second floor and sa baba, finishing yan sa amin yan. Palpak din yung taas na yan, kaya may back job dyan. So ayan, ayan na nga ako sa highway. Ayan, corner siya. Ang ganda ng pwesto ng bahay na to, corner. Kaya lumapad yung area niya. So, ayan. May canopy nga. Okay na yung canopy. Bali, taas na lang yung titirahin natin ng masilya. Waterproofing muna natin para sigurado. Ayan yung ating masipag din na laborer. Ayan, balik tayo dito sa tile sa dulo. Ito na yung pinakadulo guys sa loob. Ayan, kung napapansin nyo, yan. May pagkaka na medyo manipis na lang yung layout. Yung nakamaskara na yan. Naka-blue. Yan yung elevation na. Elevation na natin. Ayan. Zero na lang yan. By Monday, sigurado matatapos na. Kunting paghihirap na. Yan na lang yung ating gagawin. Ayan ang kabuuan.
ng ating finish. So, ayan guys, update ko kayo. Ayan, very napakabilis at masisipag ng ating workers. Hindi pwede-pwede dito mga kuyakoy-kuyakoy. Dito sa project namin is tulungan. Makikita nyo, ayan. Kasi mag-uuwian na kami yan. Ayan yung RL finish at simpleng design mga guys, mga idol. Ayan yung pinagtulungan na nga dahil mag-uuwian na tayo niyan. Yung sa hagdan yan, step. Ayan. Two step lang yan mga guys.
Yan ang hulugan mo, pre.
Kasi maganda yung hindi na standard ang gawin nating step para hindi
<clears throat> Tayo maiksi lang.
Salamat sa panonood.
sila mahirapan.
Thank you so much.
So ayan yung baling makikita niyan.
Bye-bye.
Yan.